Ito mga Lodi, tip, no, para sa mga kapag merong checkpoint, ganito lang yung tips natin mga Lodi. So pag pinara tayo, hinto tayo mga Lodi. So kapag hindi tayo pinara, diretso lang tayo. So siyempre, andito yung kaibigan natin, gusto lang natin shout out.
Patukin natin yung tatlo.
I-activate mo na yung ano ko. Ikaw nang dumiskarte ng ano.
Yes sir. Ayan, shout out ka na sir.
Good morning. Shout out sa inyong lahat. Suportahan nyo at i-subscribe yung kanyang YouTube channel. This is your Kuya Jack, ang Lodi ng Kalsada.
You know, mag-ingat kayong lahat.
Eh. <laughs> Saan ba niyo sir?
I-ano mo na.
Bakante naman ako after.
Sige, message kita.
Wala naman ako pasok ngayon. Opo.
Mamaya, sa office na lang.
Doon na lang sir, pasok ako. Sige.
Ingat.
Wala nga ako LTO eh. <laughs> Sige sir, thank you po. So, yun mga Lodi. Nakausap natin yung Lodi ng kalsada, si Sir Jack. So, asikasuhin natin mamaya yung kanyang So, pupunta tayo ngayon sa opisina ng Highway Patrol mamaya mga Lods, para siyempre makipagtulungan din tayo sa kanila, no? Para magbigay tayo ng tip sa mga kababayan natin para hindi na kayo kabado kapag may ganitong checkpoint. So, yan si Kuya Jack mga Lods, no? Si Lodi ng kalsada, eh suportahan po natin siya mga Lodi. Gagawa po siya ng channel niya, no? Para sa YouTube, Facebook, siyempre, kung may TikTok. So, suportahan po natin siya. Magko-content po siya regarding sa mga update, mga violation, kung anong dapat gagawin natin kapag nahuli tayo. Lahat po ng pwede niyang ituturo ay isi-share niya po doon sa mismong page niya, no? Ayan, suportahan natin si Lodi ng Kalsada, si Sir Jack Alcaraz po mga Lodi. So, yun lang. Pag may checkpoint mga Lods, huminto po tayo, ano? Bigay tayo ng respeto sa mga otoridad, no? Sa mga pulis natin, kapulisan, sa mga law enforcement natin. So pag pinara tayo, hinto po tayo, makipag-usap po tayo ng maayos. Ayan. Bumati po tayo mga Lodi, no? Para send us respect po. So, huwag po tayong matatakot sa kanila dahil sila po ay tumutulong din sa atin para mag-advise kung ano yung dapat gawin para hindi po kayo mahuli ulit. So, huwag po tayo matakot sa mga kapulisan natin mga Lods.
Kakampi po natin yan sila sa kalsada, hindi po natin sila kalaban. So, tinutulungan lang tayo nila, no? Tinutulungan tayo para magiging safe tayo sa bawat biyahe natin mga lods. Kaya huwag tayo matakot sa mga kapulisan. So, kakampi po natin sila sa kalsada, ay katuwang din po natin sila or katulong, tinutulungan po tayo para maging safe yung mga biyahe natin. Dahil di natin alam yung, siyempre alam niyo na mga lodi, sa kalsada eh maraming gumagamit at siyempre may mga walang disiplina na mga riders, motorcycle, no? Ayan, so mas maganda ng safe at ingat tayo lagi sa kalsada. So yan lang, ride safe po mga lodi ko. Kita-kits tayo sa mga next tips at saka vlog natin mga lodi.